Vice ganda, special mention ng kimpau. Bumisita daw kagabi sa bahay nila kaya napuyat. Yari na naman si Kimmy, lalo na ngayon na absent siya sa showtime dahil may taping siya with Paulo Avelino. Itong magjowa na ito, hindi nauubusan ng energy. Nahawa na ata si Paulo Avelino sa pagiging friendly ni Kimmy. Naikwento kasi noon ni Meme Vice na bigla siyang nagugulat. Sumusulpot na lang si Kimmy sa bahay niya na walang pasabi. Ang ending, nagiging overnight ang pagpunta. Magdamag ang kwentuhan. Obvious naman sa personality ng actress ang pagiging hyper at kalog. Ikaw na lang ang mauubusan ng kwento kapag kasama mo ang ganitong babae. Sa showtime pa nga lang, walang ginawa kundi tumawa at dumaldal ng dumaldal. Ayon nga sa mga komento, alam mo, Meme Vice, love ka kasi niya ni Kimmy. Gusto palagi kang kasama at kausap. Noong panahon na may pinagdadaanan siya sa kanyang ex-boyfriend na si Xian Lim, kayo ang tumulong at nagbangon sa kanya. Naalala ko pa, noong birthday ni Kimmy, iyak siya ng iyak kasi hindi niya expect na makakahanap siya ng pangalawang pamilya na mamahalin at dadamayan. Super blessed na Showtime, kasama ang buong Showtime family na naging sandalan niya noong panahon na lum- nalugmok ito. Kaya KimPau lang, super click.